Magandang umaga po sa ating lahat. Mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay ang panalangin ng ating Panginoong Hesu Kristo patungkol po sa kanyang mga alagad. Sino nga ba ang mga alagad na ito na ipinanalangin ng ating Panginoong Hesu Kristo bago siya dakpin ng mga sundalong Romano, bago siya ipako sa krus, mga ginigiliw? Alam niyo po kung sino ang mga taong ito na ipinanalangin ng ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw? Hindi lang po ang kanyang mga alagad, hindi lang po yung mga disipulo ng ating Panginoong Hesu Kristo ang kanyang inihahabilin, ang kanyang ipinapanalangin sa ating Panginoong Hesu Kristo, kundi tayo rin, mga ginigiliw, tayo na nakipag-isa at sumasampalataya sa ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw. Imagine that, no? 2,000 taon na po ang nakalipas, pero inihabilin na po tayo ng ating Panginoong Hesu Kristo sa kanyang Ama. Ipinanalangin na po tayo ng ating Panginoong Hesu Kristo sa kanyang Ama, mga ginigiliw. Ganun po ang pagmamahal sa atin ng ating Panginoong Hesu Kristo sa atin na tayo na nakipag-isa sa Kanya, mga ginigiliw. Sabi niya po dito sa John 17, no? Ito po ang sinasabi niya po sa Juan 17. Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang luwalhatiin ka niya, sapagkat binigyan mo siya ng kapangyarihan sa lahat ng tao upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. Ang ating Panginoong Hesu Kristo lamang ang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibinigay po ng Diyos, ng kanyang Ama, ang kapangyarihan sa kanyang anak upang ipagkaloob niya po sa atin na nakipag-isa sa kanyang anak, tumanggap sa kanyang anak bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay, upang maranasan po natin ang buhay na walang hanggan. At ito po ang buhay na walang hanggan, mga ginigiliw. Pakinggan niyo po kung ano ang sinasabi po sa atin ngayon, kung ano ang buhay na walang hanggan. Sabi niya po dito sa John 17:3, at ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila na iisang tunay na Diyos at si Hesu Kristo na iyong isinugo. Sabi niya po. Ibig sabihin, mga ginigiliw, kapag kinikilala po natin ng ating Panginoong Hesu Kristo na siya ang kanyang bugtong na anak, na siya ang isinugo ng Diyos, na kapag tayo ay sasampalataya sa Kanya, ibig sabihin, mga ginigiliw, tayo po ay nakikinabang sa buhay na walang hanggan. Sabi niya po, inihayag ko dito sa lupa ang iyong kaluwalhatian. Natapos ko na ang ipinapagawa mo sa akin. Kaya Ama, ipagkaloob mo sa akin ngayon sa iyong harapan ang kaluwalhatiang taglay ko sa piling mo bago pa likhain ang sanlibutan. Ito po yung panalangin ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ito po ang kanyang tagubilin sa kanyang Ama na kung saan, no, 2,000 taon ang nakakalipas, ipinapanalangin na po tayo ng ating Panginoong Hesu Kristo na nakipag-isa sa Kanya. Itinatagubilin na po tayo sa kanyang Ama. Grabe yung grasya ng ating Panginoon, di ba? Opo. No, kaya nga sinasabi niya po sa Romans, no, na 5:8 na makasalanan pa tayo, minahal na tayo ng Panginoon. God already demonstrated His love for us even when we were still sinners. No? Sabi niya po dito, no? Alam na nila na ang lahat ng ibinigay mo sa akin ay mula sa iyo. Dahil ibinigay ko sa kanila ang mga salitang ibinigay mo sa akin at tinanggap nila. Natitiyak nilang ako'y tunay na galing sa iyo at naniniwala silang ikaw ang nagsugo sa akin.
Lahat ng salita na binitawan ng ating Panginoong Hesu Kristo, yun po ay galing po sa kanyang Ama. Kaya nga they have a unique relationship. Meron po silang unique relationship sa kanyang Ama, mga ginigiliw. No? They have an equal authority with His Father, mga ginigiliw. Kaya lahat ng mensahe ng Diyos, ibinigay na po niya sa kanyang anak, sa kanyang nag-iisang anak. Kaya't kung mababasa po natin ito sa Colossians 1:15 ng ating Panginoong Kristo, siya ang larawan ng kanyang Ama. Siya ang larawan ng Diyos na hindi nakikita. He is representing the Father. He is representing His Father, our Father in heaven, mga ginigiliw. Kaya't kung gusto po nating makilala ang Diyos, gusto nating maranasan ang kanyang himala, gusto nating maranasan ang kapangyarihan, ang pag-ibig ng Diyos, mararanasan natin ito sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo at sa pamamagitan ng kanyang mga salita, mga ginigiliw. No? Kaya sabi niya, ito po ang pinakamaganda na parte dito. Idinadalangin ko sila. Praise God! Idinadalangin daw tayo ng ating Panginoong Hesu Kristo. Hindi ang sanlibutang ito ang idinadalangin ko. Ang ibig sabihin ng Panginoong Hesu Kristo, hindi daw yung mga hindi kumilala sa Kanya, ang hindi tumanggap sa Kanya ang Kanyang ipinanalangin, kundi tayo na nakiisa, na sumasampalataya sa Kanya, na tumanggap sa Kanya bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay. Shout out po kay Sir Willie, kay Mami Linda. Happy New Year po sa inyo. God bless po. Kaya sabi niya po, sapagkat sila'y sayo, kundi ang lahat ng ibinigay mo sa akin sapagkat sila'y sayo. Imagine that. Tayo na nakipag-isa sa ating Panginoong Hesu Kristo, tayo ang ibinigay ng Diyos sa kanyang anak. Ang lahat ng sa akin ay sayo. Imagine that. Pagmamay-ari tayo ng ating Panginoong Hesu Kristo, pagmamay-ari din tayo ng kanyang Ama. Ang lahat ng sayo sa akin ay sayo, at ang lahat ng sayo ay sa akin, at naluluwalhati ako sa pamamagitan nila. Imagine that. That's why Jesus Christ is being glorified because of us, no? Nag-glorify ang ating Panginoong Hesu Kristo sa pamamagitan sa atin nung inialay niya ang kanyang buhay para sa atin. Kaya sabi niya, At naluluwalhati ako sa pamamagitan nila. At ngayon, ako'y papunta na sa iyo. Iniiwan ko na ang sanlibutan ito, ngunit sila ay nasa sanlibutan pa. Amang Banal, ingatan mo po sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng inyong pangalan, sabi niya po. Kaya iniingatan po tayo ng ating Panginoon, mga ginigiliw, dahil taglay po natin ang pangalan na ibinigay sa atin ng Diyos, ang pangalan ng ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw. Ang pangalang ibinigay mo sa akin upang kung paano ikaw at ako ay iisa. Kung paanong ikaw at ako ay iisa. Sabi niya po, gayon din naman sila'y maging isa. Kaya, mga ginigiliw, tayo po ay magkaisa na meron po tayong iisang hangarin, mga ginigiliw. Yun ay paglingkuran lamang at pagsilbihan po natin ang ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw. Habang kasama nila ko, iniingatan ko sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan, ang pangalan ibinigay mo sa akin. Pinangalagaan ko sila at walang napahamak sa kanila. Sabi niya po, mga ginigiliw. Kaya sabi niya dito sa 14, naibigay ko na sa kanila ang iyong salita. Praise God! Naibigay ko na sa kanila ang iyong salita. Pero bakit marami ang ayaw pakinggan ang salita ng Panginoong Hesu Kristo? Bakit ayaw nilang kilalanin ang Biblia, mga ginigiliw, ang salita ng Diyos, mga ginigiliw? Opo, ayaw po nila. Mas pinapaniwalaan nila yung mga nakikita nilang bagay. Opo. Mas, yun po, mga ginigiliw, hindi po yun pananampalataya. Opo, ang pananampalataya, ang ibig pong sabihin ng pananampalataya, naniniwala po tayo sa isang bagay na hindi natin nakikita, subalit naniniwala tayo na mangyayari at mangyayari yung bagay na yon. Yun ang ibig sabihin ng pananampalataya. Believe and you will see, and that is the version of heaven.
Pero ang bersyon ng mundo, ng sanlibutan, ang pinapaniwalaan lamang nila ay yung nakikita nila. To see is to believe. Hindi po yun galing sa Panginoon. Hindi po yun ang ibig sabihin ng pananampalataya. Kundi ang pananampalataya, hindi mo pa nakikita ang isang bagay, ngunit naniniwala ka na mangyayari at mangyayari yon, mga ginigiliw. Faith is the assurance of the things that we are hoping for and the conviction of the things that we cannot see. Yun pong sinasabi niya sa Hebreo, mga ginigiliw. The conviction, di ba? Yun ang ibig sabihin ng pananampalataya. Nang sabi niya po sa Romans 10:17, faith comes from hearing and hearing the Word of God. At yung Word of God, yung salita na yon na sinasabi sa atin, yun ay galing sa kanyang Ama. Kaya sabi niya, naibigay ko na sa kanila ang iyong salita. At kinapuputan sila ng sanlibutan. Marami ang ayaw sa salita ng Panginoon. Alam niyo kung sino ang mga may ayaw ng salita ng Panginoon? Yung mga nagsasabi na sila ay matatalino. Kung sino ba yung napakataas ang pinag-aralan nila. Yung tinitignan nila yung kanilang sarili na sila ay matuwid. Opo, sila pa yung mga tao na ayaw pakinggan at tanggapin ng salita ng Panginoon. Opo. Iba yung kanilang pananampalataya, hindi pananampalataya, belief po. Iba yung belief nila, hindi pananampalataya, belief. Kaya you believe, to see is to believe sila, hindi believe and you will see. Magkaiba po yung dalawang version na yon, mga ginigiliw. Yung to see is to believe, version po yon ng mga tao na walang pananampalataya sa Diyos. Ang version ng may pananampalataya sa Diyos, believe and you will see. Hallelujah talaga. Praise God. No? Kaya sabi niya dito, sapagkat hindi na sila taga-sanlibutan, tulad ko na hindi taga-sanlibutan. Imagine that. Yun ang sinasabi niya po yata sa Ephesians, no? Ephesians or Philippians, na hindi na po tayo taga-mundo. We are already a citizen of heaven. Imagine that, yung grasya ng Panginoon na tinanggap natin, no? Na tayo ay tagapagmana, tayo na ay isang taga-heaven, citizen of heaven na po tayo, mga ginigiliw. Di ba? Praise God.
Hindi ko idinadalangin kunin mo sila sa sanlibutan, kundi iligtas mo sila sa masama. Praise God. Imagine yung mga panalangin na ito na ibinigay sa atin ng ating Panginoong Hesus Kristo. Ibukod mo sila para sa iyo sa pamamagitan ng katotohanan. Ibukod mo sila para sa iyo sa pamamagitan ng katotohanan. Imagine, no? Sa 7 bilyon na tao, isa tayo sa pinagkatiwalaan ng Diyos. Isa tayo sa mga pinili ng Diyos. Kaya nga sinasabi niya po, one of the chosen few, the elect, yung mga pinili. Hindi lahat ng 7 bilyon na tao ay pinili ng Diyos, kundi kokonti lamang ang kanyang pinagkatiwalaan at pinili, mga ginigiliw. Hallelujah. Praise God. Ibukod mo sila para sa iyo sa pamamagitan ng katotohanan. At yung katotohanan na yon, walang iba kundi ang salita ng Panginoon. At ang katotohanan na yon, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo. Ang salita mo ang katotohanan. Your word is the truth. Diba? Ang salita mo ang katotohanan. And you will know the truth. Yun pong sinabi ng ating Panginoong Hesu Kristo sa John 8:32 yata. You will know the truth and the truth will set you free. Hallelujah talaga. Kung paanong isinugo mo ako sa sanlibutan, gayon din naman, isinusugo ko sila sa sanlibutan at alang-alang sa kanila, itinatalaga ko ang aking sarili para sa iyo upang maitalaga ko rin sila sa katotohanan, mga ginigiliw. Kaya't itinatalaga po sa atin ng ating Panginoong Hesu Kristo ang katotohanan. Yung katotohanan na yon, walang iba kundi ang kanyang salita. Praise God, mga ginigiliw. No? Ito, pakinggan po natin. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko. Hindi lang yung kanyang mga alagad, yung mga 12 alagad at yung mga sumasampalataya sa kanya sa panahon na yon. Pakinggan niyo po. Sabi niya po, Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi pati ang nananalig sa akin dahil sa kanilang pahayag. Praise God! That is our declaration that Jesus Christ is our Lord. Yun ang sinasabi niya po sa Romans 10:9, if you declare with your mouth that Jesus Christ is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. Sabi niya po, mga ginigiliw, yun po yung deklarasyon natin patungkol po sa ating Panginoong Hesu Kristo na siya ay Diyos, mga ginigiliw. Ama, maging isa nawa silang lahat kung paanong ikaw ay nasa akin at ako'y nasa iyo. Gayon din naman, maging isa nawa sila sa atin upang ang sanlibutan ay maniwala na ikaw ang nagsugo sa akin. Ibinibigay ko na sa kanila ang kalwalhatiang ibinigay mo sa akin upang sila'y ganap na maging isa tulad mo at ako na iisa. Imagine that, no? Kapag tinanggap mo ang ating Panginoong Hesu Kristo, tinatanggap na rin natin ang kanyang kalwalhatian. Nakikita na po yung kalwalhatian ng Diyos sa atin, sa ating buhay, sa ating lumalabas po ito. Sa ating pamumuhay, yung kalwalhatian ng Diyos, mga ginigiliw, na yung kalwalhatian na yon, nagtataglay yon ng kapayapaan sa ating puso, mga ginigiliw, dahil sa ating pakikipag-isa, pakikisa at pagtanggap sa kanyang Espiritu Santo, mga minamahal ng Panginoon. Praise God. Imagine that, no? Yun ang pinakamagandang regalo na tatanggap po natin sa ating Panginoong Hesu Kristo, ang kalwalhatian ng Diyos, mga ginigiliw. The glorified body na ating mararanasan, mga ginigiliw. Hallelujah. So I hope you are being encouraged sa salitang ito ng Panginoon na ipinahayag niya po sa atin sa umagang ito, mga ginigiliw, no? Tayo po ay magkaisa, no? Magkaisa po ang ating layunin at puso na sumampalataya, makiisa, manalig, dumulog, lumuhod, sumamba sa ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw, upang maranasan po natin ang kanyang grasya, awa at pagmamahal, Na ibinigay ng Diyos, mga ginigiliw. Maraming salamat po. Thank you for watching, sa panonood po. Sir Willie, wala ka pang absent. Praise God. Hallelujah. Talaga, i-share po natin yung mga salitang ito ng Panginoon upang marami pa po ang makakilala at makatanggap ng grasya ng ating Panginoon. Kay Mami Linda, kay Kuya Ronnie, Yolata, at sa lahat po, hindi ko po kayo maisa-isa, mga ginigiliw, pagpalain po kayo ng Panginoon. I love you with the love of the Lord. Salamat dahil nararanasan natin ang kapangyarihan ng panalangin ng ating Panginoong Hesu Kristo. Praise God! Hallelujah! Yung panalangin na yon, yun ay nagsisilbing gabay natin, ilaw natin sa ating pang-araw-araw nating pamumuhay. Kaya't nararanasan po natin ang kanyang himala, ang kanyang pag-iingat. Kaya nga sabi niya, even you walk in the valley of death, fear no evil, for I am with you. My staff and my rod will protect you. Hallelujah talaga. God bless everyone. I love you with the love of the Lord. Salamat po.